Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Ama, ibinibigay at isinusuko namin sa iyo ang aming buong pagkatao upang kami ay mamatay sa kasalanan at mamuhay sa iyo. Tanging ang pananahan mo sa amin, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, ang paraan para kami ay mamuhay na banal at maging tunay na banal. Amen.